So, good day mga minamahal kong ka-Bible. Ayan. So, ngayon po ang ating tatalakayin ay nakaparikil or nakapatungkol sa pagsimba. Ang pagsimba o ang banal na misa ay ang pinakamataas na sakramento or pinakamataas na dasal sa ating mga Katoliko. Ang pagsimba ay ginagawa natin to hindi lamang tuwing linggo, kundi minsan araw-araw din. Kapag nagsisimba ka dito ay mapipil mo. Mapipil mo na parang lumuluwag ang iyong pakiramdam, na parang ang gin- ginhawa, parang napanganak ka ulit. At dito rin ay nagpupunta tayo sa ating mga simbahan upang dito natin ialay ang lahat ng ating problema, ang lahat ng ating dinadamdam sa ating mga sarili. Dito ay kakausapin natin ang Panginoong Diyos at tayo ay papatulong sa Kanya sa lahat ng ating pinagdadaanan sa ating buhay. So ating so sa pamamagitan ng ating pagsimba, mga minamahal kong ka-Bible, dito na dito natin ay pinupuntahan ang ating Panginoong Diyos sa kanyang tahanan. Dito ay binibigyan natin siya ng parangal, ng papuri, ng pasasalamat para sa kung anong meron tayo at para sa bawat araw na biniyayaan niya tayo ng buhay, para sa araw-araw na biniyayaan tayo ng pamilya na makakaramay sa ating mga problema, at para sa mga araw na biniyayaan tayo at hindi niya tayo pinabayaan na mapunta or mapahamak sa kahit anumang gawin natin sa araw-araw nating pamumuhay. So kapag nagsisimba tayo, sana ay wag, wag lang tayo puro forma, wag lang tayo puro, puro banal-banalan sa banal na misa, kundi sana kapag nagpunta tayo, pagpasok pa lamang sa simbahan, iluhod na natin ang ating kanang paa at magbigay ng galang sa sacrament or Blessed Sacrament na nandoon sa loob ng simbahan. At pagkatapos ay magdasal tayo, feel natin yung presence ng ating Panginoong Diyos para matuto tayo na makapag-communicate with God. So, ang alin nga ba or sa paano nga ba tayo nagsisimba? Kapag nagsisimba tayo, please glory, praise, and give thanks to God for what you have. Una sa lahat ay parangalan siya, bigyan siya ng karapat-dapat na pagpupuri at pasalamatan siya para sa kung anong meron ka ngayon at para sa kung anong paparating pa na biyaya para sa iyo. At ang ikalawa naman pong punto ng ating daily reflection ay kailangan natin tanggapin or accept Jesus in your life through the way of communion. Kapag tayo nagsisimba, dun po sa communion, ang katawan, kapag sinasabi ng pari or ng mga lay minister, katawan ni Kristo or body of Christ in English, yun po talaga ay kapag binendisyonan na ng pari sa consecration, dito ay magiging katawan na po talaga ni Kristo. Sa pamagitan ng tinapay na yon na bilog, doon ay nandoon mismo ang ating Panginoong Hesukristo. At kapag tinanggap natin yon through the way of communion, siya ay ating tatanggapin sa ating pamumuhay. So kaya mga minamahal kong ka-Bible, kapag ang banal na tinapay o ang hostya ay nahulog, sana wag nating tatapakan, bagkus ating pulutin at kainin muli, sapagkat walang nakakadiri at yun ay blessed at yun ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya wag nating sayangin, bagkus ating pulutin at ating kainin. So sa pamagitan nun ay tatanggapin natin ang katawan ni Kristo na siyang mananahan sa ating mga puso at tutulong sa atin upang hindi mapunta sa landas ng kasamaan, bagkus mapunta tayo sa landas ng kabutihan. So mga minamahal kong ka-Bible, sana tuwing nagsisimba kayo ay tatanggap kayo ng banal na communion upang mapunta at manahan sa atin ang ating Panginoong Hesukristo at upang malinis niya, upang malinis niya ang ating mga puso laban sa mga kasalanan, sa karumihan na nagagawa natin sa ating pamu- sa ating pamumuhay. So mga minamahal kong ka-Bible, kapag nagsisimba, wag lang po porma-porma sa simbahan, bagkus matutong magdasal, matutong magbigay galang, at matutong mag- makinabang sa banal na Eukaristiya. At ang ikatlo naman po, be the living bread to others. So anong ibig sabihin no na be the living bread to others? Siyempre kapag nagsimba ka, hindi ka nagporma-porma lang, tinanggap mo si Hesukristo sa iyong buhay at pinatuloy mo siya sa iyong puso at tinanggap mo siya bilang iyong kapatid, bilang iyong kaibigan, bilang iyong isang ama at bilang iyong lahat. Jesus is my everything, ika mo. Ayun, sa pamagitan nun, ikaw ngayon ay magiging buhay na tinapay. So, anong ibig sabihin nun? Ikaw ay magiging tulay sa iba upang maranasan nila ang pag-ibig ng Diyos, upang maranasan nila ang pag-ibig ni Kristo. Ikaw ang magiging tulay sa iba upang mapalayo sila sa landas ng kasamaan. Ikaw ang magiging tulay sa iba upang matulungan mo sila at upang ikaw rin mismo ang magbigay pag-asa sa kanila na lumaban at patuloy pang lumaban sa kahit anumang pagsubok na kanilang pinagdadaanan. So mga minamahal kong kaBible, ang hamon po sa atin ng ating reflection today. Sana makapagbigay tayo, makalaan tayo ng oras sa ating Panginoong Diyos. Isipin nyo, ilang araw ang, ilang araw ang taon? three hundred sixty-five days. Ilang oras ang isang araw? twenty-four hours. So, i-times nyo po yun, ganun karami ang ating ginugugol sa araw-araw. Eh, ang ating Panginoong Diyos, humihingi lang siya ng isang oras tuwing linggo upang tayo ay ma- makausap niya sa banal na Eukaristiya or banal na misa. Humihingi siya ng isang oras sa atin upang tayo ay makapunta sa kanyang tahanan at doon natin siya ay makakausap. Humihingi lang siya ng isang oras. Pero bakit inuuna pa natin yung ating mga trabaho? Bakit inuuna pa natin yung mga, yung mga maiiwan naman sa mundong ito? Alam nyo mga minamahal kong kaBible, kahit anong pag-google ninyo sa buhay natin ito, maiiwan lang natin yan. Sana makapaglaan tayo kahit isang oras lang tuwing linggo ay mapuntahan naman natin siya sa kanyang tahanan upang tayo ay matanggap natin si Kristo sa ating buhay Kristiyano, sa ating buhay Pilipino, at upang matanggap natin siya through the way of communion. At sana maging buhay na tinapay tayo para sa iba. Sana tayo ang maging tulay upang maranasan nila ang pag-ibig ng Diyos. So yun lamang po, at laging tandaan sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, nariyan at kasama natin ang Panginoon. At kung si Kristo ay nagsakripisyo, marahil tayo man ay magsakripisyo, hindi para sa iba, para sa ating sarili, kundi para sa ibang tao. At kaya dalawang kamay ang binigay sa atin ng Panginoong Diyos, ang isa ay para sa atin at ang isa ay para sa ibang tao. At don't forget to like this video and always share po para sa ating mga, mga minamahal pang ka-Bible. And always comment po na amen kung, na, kung nanonood po kayo.